Okay guys, good morning sa inyo ngayon sa umaga nito. Good morning sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon sa tawag dito sa Bay, dito sa Roxas Boulevard. Ayan. Dito yung uh, Baywalk. Ito naman yung Philippine International Convention Center. Ayan. Ayan, uh, maglalakad tayo dito mga guys. Ayan, good morning, good morning sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ayan, kahit kakaunti tayo, dadami naman tayo yan balang araw mga guys. At yan, sana paabutin na lang natin ito, yung makaabot tayo. Malapit na tayo mag three thousand ng ating subscriber. Pag naka three thousand tayo mga guys, dyan ako mag-umpisa na sa pagtulong. Kasi yung pera ko na inipon-ipon, eh, nagamit ko kasi yung namatay yung aking bayaw. Kaya hindi tayo makapag-umpisa. Pero malapit na yung mga guys. Abang-abang nyo. Basta pag naka three K tayo, umpisa na tayo pag uh, tulong sa ating mga kababayan. Kahit patatlo, tatlong sa isang linggo, tatlong bisis tayo makatulong. Dahil wala pa naman tayo sahod sa YouTube. Ayan. Sa sariling bulsa natin mga galing yan, sa allowance ko. Ayan. Para masaya. At uh, yan talagang hinahanap ng aking katawan na tumulong sa ating mga kababayan. Kasi napakaganda habang tumutulong ka sa ating mga kababayan. Ayan, ang ganda ng babae dito sa pag tumutulong ka dito sa ating mga kababayan na walang kapalit, napakaganda. Magaan sa sarili, sa katawan natin.
Napanood mo na yung boxing ng ano?
Ayan mga guys, yung mga project dito ni ng ating dating Pangulong uh, Ferdinand Marcos na hindi pa rin ginagamit. Sayang lang natitingga. Dapat uh, ginagamit na ito para magamit natin government. Ayan. Lalaking building pa naman. Lakad-lakad muna dito si Papa Lon. Ah, pupunta tayo dito sa may pastry. Habang hindi pa tayo nakabalik sa trabaho, lakad-lakad pa tayo kasi nakaliban naman ako. Ayan. Sayang mga guys, ano? Ang ganda kung uh, pinapaganda ulit ito tapos gamitin natin government eh. Maganda. Sa matitingga lang. Voice kasi ng uh, mga tao to. Sinayang lang ng mga ibang administrasyon kasi. Ang ganda sana kung magagamit to. Ayan.
Kung ba't maalat? Yan yung P I C.
So mga guys, ang ganda, ang dami, lalaki ng mga puno dito. Sarap maglakad. Hindi ko rin kasi alam kung anong pangalan nito eh. Ah, ang ganda. Napakaganda talaga. Saka napakalinis guys. So, tingnan nyo. Ayan oh, pangalan pala Tanghalan Balagtasan. Ayan. Tanghalan ng Balagtasan. Ayan, ito na yung bay. Sakop na sa Manila Bay ito. Kaya lang naglalakad tayo dito tayo sa likuran sa Phase three. Sarap maglakad dito guys kasi makahoy. Parang wala kang nararamdaman dito. Ayan o. Mga guys, ang dami mga bangka dyan oh. Yan yung mga building. Ang ganda. Lawak ano. Ang ganda na maglakad-lakad dito. Ayan. Malamig-lamig ang panahon. Kasi medyo makulimlim siya. Ayan, sarap maglakad. Diba? Pag ganito lang dinadaanan mo, ang sarap tingnan. Ayan, kagaya na, ang lalaki ng mga puno. Ito kasi puno na uh, nara. Puro nara pa lang nakatanim dito mga guys. Ayan. Maliliit pa yung iba. Kasi ang laki na ng katawan ng tao. Pero ito, malaki na din to. Ayan. Ang ganda ng view habang naglalakad tayo dito mga guys. Ang ganda ng view. Ayan mga guys, ito nandito tayo sa Manila Bay, Phase three. Ayan, ganda ng mga yate, ang lalaki oh. Sarap pagka may ganyan oh.
Ang view mga guys, oh. Grabe ang view dito, ang ganda. Yan. Grabe oh, di ba? Ito yung view, ah, napakaganda. Oh, di ba? Yan, wala kang masabi dito sa kagandahan sa Manila Bay. Sa view pa lang panalo ka na rito, napakaganda. Grabe ang view. Ang ganda oh. The best. Sarap pa ng hangin dito mga guys, napaka lamig. Yung mga ibon oh, papunta rito. Yung mga ibon pala dito guys, malapit sa tao. Ayan. Baka dyan yan dadapo na sa kan. Ah, dyan yan dadapo yan. Kasi lumalapit yan sa mga tao, hindi yan takot sa tao. Dyan yan nakatira. Ayan mga guys, ah, maglalakad na tayo rito. Tayo pauwi na. Ayan oh. Kita naman yung mga view. Ganda. Naglalaki ang mga view sa Manila Bay. Ayan. Ayan, marami dito namimingwit mga guys. Oh. Ayan. Mga namimingwit. Ah, walang huli. Ayan. Grabe, ang ganda ng view talaga rito guys. Ako yung naglalakad na, pauwi na ako guys. Ayan. Ayan. <clears throat> Dito guys, makikita nyo rito yung mga ibon na hindi takot sa tao. Ah, dyan sa mga puno ng kahoy. Ewan ko lang kung nandyan yung mga ibon ha. Kasi isa lang kanina nakita natin na dumapo dyan. Ayan, napakagandang view. Tayo yung uwi na. Sasakay na ako doon sa may highway.
Ayan pala yung ibon mga guys, oh. Ayan, oh. Yan sila, ayan, oh. Ayan. Saka ayan, oh. Lalaki, lalaki ng mga ibon dito. Hindi takot sa mga tao dito mga guys yung mga ibon ha. Kasi ito, uh, binibigyan din ng pagkain ng mga yung mga kababayan na hagisan kung minsan isda. Isda kasi nga na kinakain nito. Ayan, oh. Di ba? Lalaki siya. Oh, di ba? Laki. Hindi takot sa tao. Marami yan sila dito, kaya lang yung iba naman siguro naghahanap buhay din, naghahanap ng pagkain. Ayan, yung, yung iba, oh, ayan, oh. Hmm, ayan po mga, ayan mga guys, napakalapit, oh. Ayan. Hindi sila takot sa mga tao kasi ito binibigyan kasi ng pagkain ng mga tao din dito. Ayan, ang ganda, oh. Ayan, oh. Dalawa sila, ayan, oh. Ayan, mag-asawa siguro. Ayan, lalaki. Ayan, kagaya yan, yung, yung isa naglalakad, oh. Oh, di ba? <laughs> Nakatingin sa akin. Sabi, akala siguro may pagkain na ang dala. Ayan. Ang lalaki. Ayan, pagka hindi talaga sinasaktan yung mga ibon mga guys. Yung mga ibon kasi maisip din yan. Parang tao din na nasasaktan din yan pagka ah, sinaktan mo. Ayan, oh. Ang bait lang, oh. Tingnan mo. Nandiyan siya, lumalakad lang, oh. Yan. Di ba? Um, basta yung mahalin lang natin yung mga hayop sa mga hindi natin sasaktan. Napakaganda. Malapit sa tao din yung mga hayop kasi. Parang tao din yan. Wala, kaya lang, nagkakaiba niya, hindi marunong magsalita, hindi nakapag kuha na, nasasaktan sila. Kailangan pangalagaan din natin sila. Kasi yan, kuha niya sa kalikasan. Uh, kasama din yan sa kalikasan yung mga ibon. Kaya mga guys, uh, doon dyan sa kabila ako sasakay para umuwi na. Ayan. Walang mga flag ngayon dito. Ayan, mga naglilinis dito. Ang ganda ng view. Kala mo nasa ibang bansa ka lang yung mga andito. Ayan.
Mga guys, mga view, oh. Ang ganda. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber natin, sa lahat na walang sawang nagsuporta sa atin. Hanggang dito lang muna putulin ni Papa Lon. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!